Young CEO na si Josh Mojica, inulan ng batikos dahil dito, tila marami ang napataas ang kilay at pinagmumula ng magkahalong sentimiento ngayon mula sa netizens ang mga naging saloobin sa isang interview ng kilalang entrepreneur at CEO ng KANGKONG CHIPS Original na si Josh Mojica. Matatandaang nag-viral si Josh bago magtapos ang taong 2021 kung saan kumita ng 5,000 pesos kada araw ang nooy 17-year-old dahil sa kanyang startup business na KANGKONG CHIPS. Napukaw nito ang atensyon ng nakararami nang mag-viral ang tweet post ni Senator Ping Lacson nang mag-order ito sa kanya ng 500 pieces packs ng produkto. Kaya mula sa isang teenager na adik umano sa online games, isa na itong milyonaryo ngayon matapos mag-boom ang kaniyang negosyo. Sa isang YouTube channel, na-interview ito kamakailan tungkol sa naging success niya at kung paano nito naiahon sa kahirapan ang kaniyang pamilya. Sa edad na 17, naging instant millionaire ito at agad nakahire ng 100 empleyado hanggang sa nagkaroon ng sariling factory. Marami ang na-inspire sa backstory nito at naantig ang libo-libong netizens nang na-interview siya ng iba't ibang media outlet. At makalipas ang 3 taon, kumita na ito ng 40 million pesos sa edad lamang na 19. Sa kabila nito, tila hindi naman sang-ayon ang iilan sa naging pananaw niya tungkol sa edukasyon, lalo na't naniniwala ang nakararami na iba pa rin ang nakatapos ng pag-aaral gaano man ka-successful ang isang tao. Aniya, "Hindi na ako babalik sa college. Unang-una, wala ako masyadong bilib sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas. Kasi karamihan ng na-experience ko sa journey on how to have a successful life, wala ako halos nagamit masyado na galing sa eskwela. Ito seryoso to, real talk lang. Ang nagamit ko is self-earned knowledge. Ang focus ko ngayon, I will try my best to go hard on this business. Gagawin ko lahat, aaralin ko lahat to have a really successful business. At ang sagot ko kung babalik pa ako sa college, hindi na. Bakit? Kasi hindi ko na siya priority. Ang priority ko ngayon ay maging isang magaling na CEO na meron at capable para madala ko yung business ko sa success." Sinagot din ng young CEO ang ibinabato sa kanya ng mga bashers na di umano may kayabangan na siya ngayon kumpara sa mga nauna niyang interview. Pagbibiro niya, "Mayabang talaga ako, di joke lang." Dagdag niya pa, "Tayo nagyayabang tayo kasi para ipakita na posible. Hindi tayo nagyayabang para kainggitan niyo. Kung tama yung mindset mo at titignan mo kami, kaming mga nagpapakita ng magandang kotse, inspirasyon siya. Nagyayabang kami para magkaroon pa ng mas maraming kagaya namin."
Sa kabilang banda, naglabas din ito ng opinyon sa tanong ng interviewer na, "Does money buys happiness?" Aniya, "Yeah, of course, money buys happiness. Wala silang pera, ganun lang yon. Kaya sinasabi nila na hindi nabibili ng pera ang kasiyahan, wala silang pera. They don't have any. Kasi unang-una, hindi mo ba mapapasaya ang buhay mo? Hindi ka ba sasaya kapag yung pamilya mo maginhawa ang buhay? Hindi ba masaya yon?" Saad nito. Samantala, narito ang iba't ibang reaksyon ng ilang netizen. Maganda pa din nakapagtapos ka. Hindi naman lahat sa negosyo nagiging successful. Darating yung time na magsasawa na mga tao sa KANGKONG CHIPS. I can't imagine the character of this guy when he has the wealth of Sir Ramon Ang. Humility is the key, sir. Just saying. Ramon Ang interview versus Josh Mojica interview. Masakit man lunukin para sa iba, pero totoo yung sinasabi niya. Wala lang talaga tayong choice, kaya sinasabi natin na okay tayo, na di tayo mayaman. Parang di naman siya ganyan magsalita nung mga unang interview niya sa TV. Highs. He's just being real. What is happening to these people in the ComSec? We people don't have the same mindset. Kagigil kayo. Agree ka ba rito? Ano ang opinion mo sa mga naging pahayag ni Josh Mojica?